Fate Entertainment.
Guys, uh, welcome back again to my YouTube channel. Uh, ito po, may gagawin tayong isang T M X one five five na hirap paandarin to, hard starting siya guys. Ito, nag-tune up na tayo. Uh, hindi naman tukod yung barbula nito, uh, masyadong larga lang. Ayan, matatapos lang natin. Itong topic natin guys, uh, ituturo ko lang sa inyo kung uh, anong pinagmumulan ng hard starting. Napakarami niyan guys. Okay, mauna na tayo sa kanyang uh, Uh, dito sa kanyang barbula guys. Kapag yan tumukod yan guys, mahirap paandarin yan. Lalong lalo na kapag uh, malamig na yung makina. Mahirap pa ka magpaandar kapag tukod yung adjust ng barbula. Kaya kami gumagamit kami lagi ng feeler gauge. Okay guys, uh, pangalawa, yung kapag yung may singaw yung barbula guys, yan. Kapag may singaw na yung barbula, yan, uh, maglo-lost compression na yan, no? Pati yung mga piston ring, yan, mahihirapan ka rin na magpaandar dyan, lalong lalo na kapag nausok na yan. Siyempre yung spark plug mo, laging umihina yung power niya dahil na nasasalina na siya ng langis guys. Okay, okay, pangatlo, ito namang uh, karburador. Kapag yan nag-overflow yan guys, uh, pag nag-overflow yan, mahihirapan ka rin magpaandar niyan. Okay, kaya kailangan sina yung kino-close mo yung fuel cock na to guys. Okay, para maiwasan yung pag-overflow, lalong lalo na kapag luma na yung ating motor. Okay, pang, uh, pangapat yan, yung air cleaner, yung air box niya, yung yan, yung mga air cleaner element, yan, kailangan ma- laging malinis yan guys. Okay, uh, isa din yan kapag uh, marumi yan, hard starting din. Okay, o, tapos dito na tayo sa kanyang mga electrical yan. Dito. Ito guys, minsan ito, yung, ito yung sa ating uh, pal, uh, primary. Ito yung sa ating primary, yung black and red, nanggaling sa ating stator, paakyat papunta sa ating C D I. Minsan nagkakaroon ng corrosion yan guys. Okay, yung uh, contact nila, minsan marumi na. Minsan marumi na guys, pati yung uh, sa ating pulser, yung uh, blue with stripe white or yellow. Ito, blue with stripe yellow. Okay, yan, minsan yung sa pulser na yan, pulser na yan, minsan nagkakaroon din ng corrosion yan guys, or minsan uh, nababalian na, yung, yung parang napuputol na yung mga kuryente niya, tapos uh, naglo-lost connection na yan. Isa yan guys sa mga Hard starting, pati yung sa kanyang uh, C D I, yung socket C D I guys, yun, tinitignan nyo rin yun kapag hard starting. O ngayon, uh, yan, ginamitan ko siya ng tester. Tinignan, uh, titignan ko yung resistance ng kanyang uh, primary at pati yung kanyang uh, pulser kung kung hindi pa ba kung hindi pa ba mababa yung resistance niya o pasok pa pasok pa ba yung kanyang resistance. Okay guys, kasi kapag mababa yung resistance ng primary at yung pulser guys, yan, hard starting yan guys. Minsan patirik-tirik ka pa dyan. Pag mainit na yung makina, mamamatay siya. Okay guys, lahat ng sinabi ko ngayon, uh, naranasan ko na po yan, na-experience ko na yan, uh, kaya sinishare ko lang sa inyo guys. Okay, minsan sa ano lang, minsan yung spark plug ganyan. Minsan kapag mahina na yung spark plug guys, yan, magkokos din ng pagka hard starting yan. Makita nyo naman yung spark niya kapag sa gilid na lang. Yung na-spark na lang siya sa gilid guys. Ah, ibig sabihin nun, busted na yung guys. Okay, pasira na, wala na. Okay, kailangan yung spark ng ating, ng ating spark plug, kailangan ay nasa gitna kapag mag-spark siya guys. Hindi yung sa gilid lang. Okay, kapag sa gilid na, alam nyo na yun, pa-busted na yun or busted na. Okay. Yan, lahat ng mga sinabi ko ngayon guys, ah, uh, yun, na, nakaano sa ano yun, uh, hard starting ng motor guys. Kaya yun ang i-check nyo lahat palagi. Isa man doon nagka-aberya, mahihirapan ka na magpaandar sa motor. Ito guys, ito kachuchune up ko lang nito niyan. Uh, yan, okay lang naman. Na, largado lang to, na-adjust ko na yung intake niya, intake valve, masyadong larga. Yan, uh, okay na yan. Tapos maglilinis na lang ako ng mga, yan, lilinisin ko yan. Tapos ito, yan, i-check ko yung mga socket, yung mga socket nila guys. Baka may corrosion. Okay, yun lang guys. Guys, nag-change oil na rin tayo. Yan, okay. Kalas na rin tayo ng spark plug. Ayan, pagkalas ko sa kanyang spark plug, medyo basa. Basa siya, parang naglalangis na. Ayan o. Nalangis. Ayan o. Ayan o. Naglalangis na siya guys. Yan, isa, isa rin sa dahilan yan bakit hard starting siya guys. Mada- madaling mapundi yung spark plug guys, uh, na nalalagyan siya ng langis. Uh, imbes na susunugin niya lang ay gasolina guys, uh, may kasamang langis. Okay, yan. Yan ang mga dahilan kaya kaya hard starting siya. Yan guys, na-check ko na lahat yan, pati yung kanyang power, yung mga kuryente niya. Okay, uh, na-adjust ko na rin barbula. Lalagay ko na lang yung bagong langis niya guys. Tapos paanda rin natin siya. Ngayon kapag uh, hard starting pa rin siya guys, ayan, magpapalit na rin tayo ng spark plug na bago. Ngayon mga ilang araw lang guys, kapag nag-hard starting na naman siya, ibig sabihin napupundi yung spark plug niya, humihina. Okay, dahil nakain na siya ng langis eh.
Ito yung ilalagay natin spark plug bago. Ayan. Okay, papalitan na natin to.
Kanyan.
Guys, nagpalit na rin tayo ng gasket dito kasi ang lakas ng tagas. Okay guys, yan. Tapos na tayo. Nasalinan ko na siya ng bagong langis. Na-tune up na natin. Napalitan na natin yung spark plug niya bago. Ayan, bago na rin yung spark plug niya yan, guys. Ayan. Guys, isa pa palang uh, ano dyan, yung hard starting niya. Yan, kapag may, may, may singaw na po yan, yung manifold natin guys. Okay? Naagok yan. Namamatay, ganyan. Pag may biyak yan. May singaw, yung mga o-ring or may biyak to. Okay guys, ito, start na natin. Okay, one click lang. Yan. Okay. Yan guys, ganyan lamang po yung gawin nyo guys. Uh, yung mga lahat na sinabi ko ngayon, effective po yun sa mga hard starting na motor. Okay guys, hanggang dito na lamang. Shout out sa inyo lahat guys. Okay, bye bye.